Yo, what's up, mga kasipol? Magandang umaga po sa inyong lahat. For today's video, ako'y magtapon muna ng basura, mga kasipol. Ito muna ang basura at itatali ko lang muna, mga kasipol. Tatapon ako. Yan. Ito. Tapos diretso ko na lang yung plastic yung aking basura. Para diretso na. Hindi na maglagay ng plastic pa ulit. Yan, ilagay ko lang muna yung aking lulutuin na hotdog yan. At ito na, mga kasimpol, at ako'y lalabas na doon sa labas at tatapon muna tayo ng ako ng basura. Ito na yung basura. Yan. Dito muna sa kabila yung aking camera. Yan. Hirap talaga pagka <laughs> wala tayong cameraman na hawak ng kamera, mga kasimpol. Tatali ko lang muna dito, mga kasimpol, yung aking basura. Dahil na kuwan po yung isa. <laughs> Lalagay lang muna dyan. Tatali ko lang ulit. At dito na ako sa labas, mga kasimpol. Yan. At pupunta na ako doon sa tapunan ng basura. Ayan po yung tapunan ng basura, mga kasimpol. At pupunta na ako dito. Medyo maaga pa. Sobrang aga ngayon. Kaya mag alas 6 pa lang dito ng umaga. Pero liwanag na po. Kaya tingnan niyo po. Di ba? Napakaliwanag na, mga kasimpol. At hindi pa namulaklak yung sakura dyan. Doon din, oh. Wala na. Parang na ano na siguro, mga kasimpol. Yung ngayon lang na week yung mga sakura. Tapos next week wala na. Ay, yan po ay wala, ano lang. Parang, oo nga, ngayon lang na week, mga kasimpol, yung sakura. Yung kanyang bulaklak, pagkatapos next week, siguro mga laglag na po lahat. At wala na dahil papalit na po yung dahon. Ganyan po pagka malapit na po pag tag-init dito. Ito na ba yung mahas ng anak ko. Lilipad. At ilalagay ko na doon sa basurahan. Oh, na ano na yung basura sa kuwan, semento. Ayan, dito na ako sa loob. At nakapasok na, mga kasimpol. At tapos na po ako nagtapon ng basura. Yeah, babalik na ako dito. At dahil mamaya magluluto muna ako ng ulam saglit. Kunti lang yung lutuin ko. Yan na po, mga kasipol. At marami maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta at God bless po sa ating lahat. At hanggang dito lang po yung ating video.